So ayun na nga. Pupunta tayo sa office. Short ride lang to kasi pag-expressway ako. Meron akong service sa Makati kaya kailangan ko magmadali. Actually, hindi naman mamadali. Kailangan ko lang makabilis mapunta dun. Kaya expressway gaming ako. Traffic nga eh. Tumal pa ng mga kasabay ko ngayon, oh. So ingat-ingat pa rin kahit paano. Tamang stroll lang papuntang expressway. Hindi ko kailangan magmadali. <laughs> So ayun na nga. Since pag-expressway tayo ngayon, kailangan ko mag-check lagi ng balance ko. Kasi araw-araw na ako nag-expressway. Siyempre, hatid sundo. Hatid sa trabaho, sundo. Ganun si OBR ko ngayon eh. Kaya kailangan ko mag-expressway para mabilis. <laughs> Tumal naman ng mga kasama ko. Minsan din ayoko mag-expressway. Kasi ang tumal eh. Last time kaya umastos ako ng 200 pesos para lang dun. Actually, hindi 200 pesos eh. 221. Kasi galing ako QUB papunta dito sa Parañaque. Bicutan ba? Kaya ayun.
Oh, this rhythm of my soul sets me free.
Kailangan eh. Wait lang, liliko ako. Excuse me po. Ay, tumal mo kuya. Awit sa'yo. Minsan ka na nga ng ano, tumal. <laughs> Awit kay kuya. Yun na, magte-teleport tayo. In 5, 4, 3, 2, 1. Oh. <laughs> Ito na to, entry. Entry ng Bicutan pa north. Tama ba pa north? Oo, tama pa north to. Kaya, enjoy the show.
Oh, this rhythm of my soul sets me free.
So ito na nga. Mabilis ang ride lang to. Ikutan lang to C5 eh. <laughs> Baka sa susunod meron tayo mas mahaba. Biglaan lang din kasi to. So, try to like, share, and subscribe lang po. Salamat! YAMIRISE lang. <laughs>
Oh, this rhythm of my soul sets me free.